Hello guys, magandang araw. Welcome to my YouTube channel. So ngayon guys, ang ipapakita, ang i-share ko sa inyo guys ay tungkol sa aking alagang baboy na si Chunky na naglalagas ang kanyang mga balahibo. Yan guys, so makikita nyo. Yan o. Ito guys, oh, marami. Yan, maraming balahibo yan guys. Ayan. Ayan. Tapos, oh, tingnan nyo, parang kalbo niyang ganyan. Dito sa may tiyan niya, and dito sa may hips niya, patungo hasta dun sa may likuran niya guys. Yan, wala na yung balahibo. Ito na lang ang iwan, oh. Ayan. Ayan guys. So, ayan na lang ang iwan na balahibo niya guys. The rest, ayan dyan. Yan, manipis na yung balahibo niyan guys. Pag bunutin mo yan, makukuha yan guys. Pero ayaw kong bunutin kasi lalong lalong hukas. So, hayaan ko na lang na siya mismo ang siya mismo or maglagas mismo siya guys. So, sa napag-research ko guys, itong paglalagas ng ating inahing baboy na nag-ano daw ito na, kumbaga, anong tawag niyan? Na nagsisimula daw ito pagkatapos manganak ng isang baboy. Sabi sa mga ano, pero experience ko talaga guys, paglutas ko sa aking mga baboy, ay yung kanyang mga idik guys, paglutas ko, pinurga ko. Pagpurga ko guys, naglandi siya. Paglandi niya, 3 araw bago ko siya pinakastahan, eh nag-start na yung kanyang balahibo guys na nanglagas. So pinakastahan ko naman, eh hindi ko naman alam kung pwede o hindi yung basta nanlagas daw. Hayaan na lang daw, hindi na daw pakastahan. Ako, pinakastahan ko guys. So ngayon, ika 21 days na niya guys na nakastahan. Tsaka nanlalagas din ang kanyang mga balahibo guys. So titingnan natin sa susunod na vlog ko guys kung mabubuntis ba ang ating alagang baboy na si Chunky or hindi. Sana mabuntis. Kasi sayang, di ba? So ito guys, iyan lang po ang aking i-share sa inyo na sa ngayon nalalagas ang kanyang balahibo. At ayan lang guys. So titingnan natin sa susunod ko na vlog kung mabubuntis ba siya guys or i-monitor natin guys. So ngayon, ika 21 days na niya na nakastahan. So magbibilang naman tayo ng 42 days. Kung hindi pa siya maglandi, ibuntis siya guys. So sana mabuntis, diba? So ito lang muna guys. Ayan o, ang daming balahibo guys. So ito lang muna, bye bye!